New Zealand Tall Blacks, pinaghahandaan na ang magiging laban nila kontra sa Gilas Pilipinas. Bagong head coach ipantatapat nila kay Coach Tim Cone at Koshigaya Alphas. Grabe pala yung tiwalang ibinigay kay Kai Sotto. Sa pinakabagong update ng National Men's Basketball Team ng New Zealand na Tall Blacks, ay ibinalita nga nito na sa kasalukuyan ay naghahanap na sila ng bagong head coach para sa kanilang national team na magsisimula sa FIBA Asia Cup Qualifiers ngayong November twenty-one. Paniguradong alam na ng New Zealand na mapapalaban sila ng husto sa mas pinalakas na Gilas Pilipinas dahil bukod sa dito sa home court natin gaganapin ang kanilang magiging laban sa Mall of Asia Arena, ay sigurado tayo na updated din sila sa tuloy-tuloy na improvement ng ating national team. Nakakaangat lang ng apat na pwesto sa pinakabagong update ng FIBA World Ranking. At kamakailan lang ay tinalo ng ating Gilas Pilipinas ang malakas na kupunan na Latvia na number six pa noong nakaraan sa FIBA World Ranking. At alam din nilang gigil na gigil na ang ating Gilas Pilipinas at maging yung mga Pinoy basketball fans. Dahil doon sa huling naging tatlong laban natin kontra nga sa New Zealand ay palagi nila tayong tinatambakan mga kabasketball, tambak malala yung nangyayari. At base sa description na inilagay nila sa kanilang website ay uh, talagang isang matinik na bagong head coach ang hinahanap nila para sa kanilang national team na siguradong mapapalaban kay Coach Tim Cone. Samantala, sa pinakabagong update na inilabas ng bagong koponan ni Kai Sotto sa Japan B-League na Koshigaya Alphas, ay ibinalita nga nito na mapupunta na sa Nagoya Fighting Eagles ang dati nilang big man na si Isaac Batts. Malaki yung naitulong ng six ten na si Isaac Batts na nag-a-average ng double-double, ten points, ten rebounds per game sa Koshigaya Alphas para ma-promote sila sa Division one ng Japan B-League. Kaya malaking sakripisyo ito para sa kanila. Bukod sa kanya ay binitawan din nila ang isa pa nilang main big man na si Justin Harper, isang six eleven power forward na nag-a-average ng eighteen points at six point seven rebounds per game. Kaya talagang malaki ang tiwala at responsibilidad na nakaata ngayon sa ating pambatong si Kai Sotto at sa makakasama niyang six eleven big man ng Brazil na si Tim Suarez. Dahil sila na ang mga magiging main big man ng Koshigaya Alphas ngayong season, diyan nga sa Division one ng Japan B-League. Sa kasalukuyan ay halos kumpleto na ang mga players sa practice ng Koshigaya Alphas dahil nandoon na rin si L J Peak at Tim Suarez. Pero ayon sa mga reliable sources natin, ay posibleng this coming Tuesday pa makakapunta si Kai Sotto sa Koshigaya ng Japan para samahan sa practice ang kanyang mga bagong teammates. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.